Alam nyo ba na kapag madalas nyong ginagamit ang GCash application nyo sa cellphone, ay lalaki ng lalaki yung pwede nyong mahiram sa GCash? Tulad sa akin guys, umabot na ng 20,000 yung pwede kong mahiram na pera. 'Di ba? Amazing, ang laki nun. At sa video ito guys, i-share ko na din sa inyo yung step by step guide GCash loan application. Paano nga ba maglo-loan? Sundan nyo na lang po yung ginagawa ko sa video tutorial. Maiksing video lang naman to guys. Pero bago tayo mag-umpisa, ipapakita ko muna sa inyo kung aabutin ba na magkano yung 20,000 pesos na maloloan mo sa GCash kapag babayaran mo. Aabot ba ng 30,000 or higit pa? Kasi guys, 9 to 12 months mo na babayaran yung loan na ganyang amount, 20,000. Yung interest rate medyo malaki din. Pero compare sa iba, napakaliit guys. 3% lang, 'di ba? Sa iba kasi 5-6. So kung meron ka din namang pangangailangan, kaysa mag-loan ka sa 5-6 na mataas yung patong, talagang wala, mababaon ka lang sa utang. Mas okay na mag-loan ka na lang sa GCash. Pero hindi ko sinasuggest na kung gagamitin mo lang yung pera na ilo-loan mo sa GCash sa walang kabuluhang bagay, halimbawa sa kung ibibili mo ng gadgets or ibabayad mo din ng utang, huwag ka nang hihiram ng pera sa GCash guys. Maliban na lang na kung gagamitin mo sa negosyo na pwedeng magbalik sa'yo ng malaking pera. Kasi babayaran mo yan sa GCash eh. Kapag hindi mo nabayaran yan, baka kulitin o tawagan pa yung mga contacts mo sa cellphone. Kumbaga ipahiya ka pa ng GCash. Alam nyo yun. Pero punta na tayo sa ating tutorial kung paano ba tayo mag-loan. Sundan nyo na lang sa video. Yung simpleng video natin ngayon.
Kung kailangan mo ng instant pera, hindi mo na kailangan pumila sa bangko. Sa video na to, tuturuan kita kung paano mag-loan gamit lang ang GCash app. Step by step ngayong 2025.